brother na may, may, comment o ka ng question din sa layo na ba? Sige ko no. Dahil mo niyang question. Nga nung ang simbahang katoliko na ay 72 books sa Bible at ang protestant Bible na 66 books. O sa ita kong rason ni eh. Ang protestante, klaro man nga sila moing ulahi. Dili tinuod nga kita maoy nagpuno. Sila ay nagkuha. Mo na resulta pangitak na sila karon asa dapat ang pagampo sa mga pagpamisa na pagampo sa mga kalag nga nasa sa purgatorio na mala sa dos makabio dosi unya uh, 43 145 nya kay wa man sila na kana magbong pitong ka mga libro nga naguna na mata sa live paglaro nga ang unang gitawag na to old gitawag nato kay eh, dili man Old Testament na hangtod karon sa mga Hudiyo. Gitawag na nila nga tuog tanak. Kanang tanang 36 ka na purely Grego o ang language. But man mohunong ang rebilisasyon sa atong Ginoo. Pag-abot na ni King Ptolemy, 300 BC, nahigugma man siya sa balasahon sa mga Hudyo bak ni anang panahon na ang pinulungan dili naman Hebreo may kuso Grigo naman unya paghipos na sa jam niya kan council lugar na sa dito sa Jerusalem na ang unom ah uh, dito ay spito ka mga libro pero dili na siya Hebreo nga pinulungan Greek language na Uka ng Greek language mo na sip Septuagint version karon. Septuagint version kanak sip Septuagint version ga exist na mo na gigamit sa mga hudyo karon. Dili Bible ang ilang tawag. Septuagint version. O maunang libro ha ang naabutan sa atong ginoo ng Yeso Kristo. Uka ng libro ha na anak bisa kita mga parang sa Alexandrian Library sa Egypto na ang Septuagint version. 40 36 plus 7, di naman. 43, oh, 43 na ka libro. Kanang sip atong ipaklaro, Greek translation na siya. Greek translation na si Jack. O niya, kay pagdagan sa panahon, muna hinong na sister, nga gi buot mangod sa mga protestan una ni ni katugingan nan, o Ben Joseph Akiba kana si Ben Joseph Akiba mura nag leader sa mga Hudiyo mura ba siya pare ko siya dito or kana bishop Akiba si Ben Joseph Akiba nagsino siya nga daghan kayo mga convert pagka Kristiyano so gigamit tong Septuagint, si tawag oh, ko ano, may gamiton dili man original language kato man Hebrew nga ka si Jim Bin Joseph Akiba, o sa nakakritiko, anti-Christ. Iyahang gusto, kanto yung purely Hebrew. Binulungan katong tanak. Tanak means, Tura. Kanto dito ang five laws, itong laws dito itong Genesis, Deuteronomy, Exodus, Leviticus, Tura. No? katong mawag nang libuha, kanang, mawag nang, kitawag na itong Old Testament. Motoy gusto, dilik to si na tong kaya kay naay green na. Mao po gisakyan sa mga Protestante. Misa kay ang Protestante na pilitan ang Judeke na amo ni Ma Pito Kalibro kanang sira kanang makabiyo nagjudik, Judit. Mao na reason nga gusto sila atong turara. Mao na nga pag gagama sila libro pero namo pira pud sila. <laughs>